Welcome back po sa ating YouTube channel na Kanoli Vlog. At tayo po ay magbibigay ng reaksyon patungkol po dito sa mga usapin sa ating mga napapanood o nababasa sa mga comment patungkol po sa issue ng dalawang ikang bata na inampon. Tungkol ito kay Jimuel at kay Dave, sapagkat sa mga isyong lumalabas ay sinasabi nila na baka raw gawin din ni Jimuel ito yung ginawa ni Dave na iniwan si Tekram. So bali kinukumpara si Jimuel kay Dave na mangyayari din yung ginawa ni Dave kay Tekram. So marapat ba na ikumpara siya? Ano po ang masasabi ninyo rito? Kaya po ang ating pag-uusapan dito, ang ating topic ay Jimuel, marapat bang ikumpara kay Dave? At bago po tayo dyan magpatuloy, paki-like and share po muna ng video natin ito. At baka naman meron pang hindi nakasubscribe dyan. Pa-subscribe po Kanoli Vlog at pindutin ang notification bell. Nang sa ganun po ay na-update kayo pag ako'y may bagong upload video. At siya nga pala, shoutout kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna at kay Kalingaprab. At ito na nga po, puntahan na natin ang topic. Jimuel, marapat bang ikumpara kay Dave? Ano po ang masasabi nyo dyan? Bagamat parehas na parehas sila ng kalagayan, ano po, na sa murang edad, nakakaranas na ng hirap ng buhay. Ito nga po, nang nakita ng mga charity vloggers at si Jimuel ay inampon ni Kalingaprab at ito namang si Dave ay inampon ni Tekram. Kaya nga lang po si Dave ay lumayas na sa poder ni Tekram. At iyon na nga sa usapin na baka raw gawin din ito ni Jimuel. Sa akin po, no, sa aking pananaw, ano, sa aking opinion ay malabo itong mangyari. Hindi mangyayari itong ginawa ni Dave. Hindi natin pwedeng ikumpara para sa akin. Unang-una po, ano, magkaiba sila ng ugali. Napakalayo ng ugali nila. Ano po, kung ikukumpara natin kay Dave, sapagkat napanood ko po sa isang interview ni Kalingap Ian, ini-interview niya rito si Jimuel. At shoutout po kay Kalingap Ian, ano, suportahan po natin ang channel ni Kalingap Ian. At ayun na nga, at habang ini-interview rito ni Kalingap Ian si Jimuel, maganda yung mga sagot niya rito, maganda yung ating mapapakinggan. At maging yung boses ni Jimuel dito kung paano siya sumagot kay Kalingap Ian, hindi masakit pakinggan. Kumbaga walang angas, kumbaga marunong gumalang. Kung ikukumpara natin dito kay Dave na marami nagsasabing mayabang na, no? Maangas magsalita. At may papapanood po ako sa inyo para makita natin dito ang pagkakaiba ng dalawang ito. Ito po, at panoorin nyo po rito si Jimuel habang ini-interview rito ni Kalingap Ian.
Anong masabi mo, Jimuel, na si Kalingaprab ay kinuha ka bilang ano ka na din niya, parang anak ka na din niya?
Thankful po ako ngayon kasi nakakapag-aral po ako sa private school po. Yan, tsaka napromotion ko na rin po yung pag-aaral ko po.
Kumusta naman si Kalingaprab bilang ama mo ngayon sa ano buhay mo?
Ano po, si Kuya Rab po is, mabait po talaga si Kuya Rab. Like, natutugon na niya yung mga pangangailangan ko po. Like, kahit hindi ako magsabi, tatanungin niya ako kung may kailangan niya ako, bibilhan niya ako ng ganyan. Like, yung mga damit po, yung mga kailangan ko sa bahay, sa school.
Stricto ba sila?
Po?
Stricto ba sila?
Hindi naman po. Basta magpapaalam ko po kasi ano, minsan pag hindi ka napaalam na alis ka na lang, syempre masasabihan ka rin naman po. Ay, alam ko naman po yun.
Pero
Hmm.
nagkaroon ng times na nagalitan ka na ni Kalingaprab at ni Jack.
Ay, nagkaroon na rin po. Like, hindi po, ano, kasi alam ko naman po yung ano ko, yung nagawa kong mali eh.
Pero nagtampo ka? Eh, okay.
Anong ano mo?
Natatawa ko rito kay Jomar eh. Post muna natin. Nung tinanong na nagtampo, sabi ni Jimuel sumagot, hindi. Sabi ni <laughs> Jomar, we. <laughs> At natawa lang ako kay Jomar. Ituloy po natin.
Ba't ka ginalitan dati?
Oo.
Like yung ano po, like, pag nagbabike po ako ng madaling araw, di ako na ano, na di ako minsan nagpapaalam. Biglaan po kasi minsan yung mga kaibigan ko nag-aaya sa akin. Eh, ano po, alam ko naman po na minsan nag-aalala rin po sila baka may mangyari sa akin na masama.
Mm.
Yun, kaya alam ko naman po na, ano, na mali rin po yung ginawa ko.
Mm.
Grabe.
Po, Christian din po siya. Yan yung mga, like, yung mga ginagawa ko dati, tinuturo po doon na ngayon ko lang na-realize na mali po yung mga ginagawa ko dati. Kaya sabi ko po, babaguhin ko na yung sarili ko. Ganyan.
Ano yung pinaka natutunan mo sa panahon na kasama mo si Kalingaprab?
Ang mga natutunan ko po doon, like yung ano, like tumulong ka sa kapwa mo kahit tumulong ka sa kapwa mo na walang hinihinging kapalit.
So ayun po, at napakinggan natin, napanood natin dito ang pagsagot ni Jimuel habang ini-interview siya ni Kalingap Ian. Dito kaya masasabi ko na hindi pwede nating ikumpara si Jimuel kay Dave sa ugali, sapagkat mamaya po iparirinig ko naman sa inyo kung paano sumagot si Dave habang merong nag-interview sa kanya. At diyan nga sa ating napanood, makikita natin o napakinggan natin kung paano sumagot si Jimuel. Magalang at saka nakikita niya yung sa sarili niya kung ano ang kanyang pagkakamali. At yun nga, gusto niyang baguhin. At ang kagandahan niya, marunong siyang tumanggap. Marunong siyang umamin na may nagagawa siyang mali. Di po ba? Na kung ikukumpara natin kay Dave, ibang-iba magsalita dito si Dave. At ito nga po, at paririnig ko sa inyo. Hindi ko na lang po pakita yung video, no? But baka tayo ay ma-strike pa. Ano? So, ito pakinggan nyo na lang po.
Galingan pa po nila. Nakukulangan pa po ako eh.
Nakukulangan ka pa?
Nakukulangan pa po.
Ito po dyan, ano, yung sumagot siya dyan kasi tinanong kung ano masasabi niya tungkol doon sa mga nambabasa kanya. At ang sabi nga niya ay ito, oh. Tinanong siya dyan, ano masasabi mo sa mga nambabasa iyo?
Galingan pa po nila. Nakukulangan pa po ako eh.
Galingan pa po nila, ang sabi niya dyan. Nakukulangan pa raw siya sa mga pambabasa kanya.
Kulangan ka pa?
Nakukulangan pa po. Galingan pa po nila yung talaga madidepress po ako. Tinatawa-tawanan ko na nga lang po sila lahat eh. Sila po stress na yung mukha ko, ganito pa rin, pogi pa rin.
Okay.
Sabi niya po, ano, galingan daw, galingan pa raw yung pambabas para yung siya ay ma-depress, ano. Grabe, ano. <laughs> Wag naman sana, ano, parang sinusubukan niya, ano. Pero sana wag dumating, ano, wag niya subukan. At ay, ito pa, tungkol naman doon sa pag-aaral niya, itong sinagot niya.
Ito lang po yung na-achieve ko eh. Alala niyo po yung pinakamababa ko po ng kalapit, ano?
Ah, yes?
Yung PR.
PR, ah.
Ano lang po, naka 100 lang po ngayon.
Wow! Tapos?
100 lang na po. Hindi naman po siya ano, kalakihan.
Hindi kalakihan. Oo nga eh, kasi perfect lang.
Perfect lang naman po, perfect.
Naka 100 lang ika ako. May lang pa eh, ano? Okay, talino eh. Hindi naman daw siya kalakihan, perfect lang. Pag nilalagyan mo ng lang, parang ito may pagmamalaki eh. Alam mo na kasing perfect, 100, bakit kailangan mo pa ng lang? Parang sinasabi mo pa na kulang pa yung mga tanong sa'yo. Ano, kulang pa yung mga, I mean, easy-easy, na, napaka-easy, ano. Pero salamat at lumaki kang naging matalino. Pero bakit ka may talinong ganyan? Dahil napag-aral ka ni Tekram. Dapat pasalamatan mo. Pasalamatan si Tekram na ikaw ay napag-aral, ano, at natutukan mo yung pag-aaral mo, may talino kang ganyan. So dito, ano, mapapansin natin yung mga pagsagot niya habang siya ini-interview, malayong malayo kay Jimuel. Iba ang dating niya eh. May kayabangan talaga, may kaangasan, ika nga. Yan din ang napupuna ng marami. Kaya dito, no, hindi natin pwedeng ikumpara si Jimuel na gagayahin yung ginawa dito ni Dave na nilayasan si Tekram. Sapagkat unang-una nakita ko sa interview nila na itong si Jimuel, andun ang kanyang malaking utang na loob talaga kay Kalingap Rab. Marunong siyang tumanaw ng utang na loob kung ikukumpara dito kay Dave. Kaya sa pag-uugali, malayo ang angat ni Jimuel kay Dave. Marunong tumanggap ng pagkakamali.
Hindi po tulad ni Dave. Ayun po, at hanggang dito na lang at paalam na po muli sa inyo dyan at paki-like and share po muli ng video natin ito. Bye-bye po at God bless po sa inyong lahat.